Samantala, viral naman ang video sa isang fast food chain kung saan spotted ang pag-iiskandalo ng isang bebot. Nangyari ang insidente sa isang kainan sa Barangay Timalan, Balsahan, Naic, Cavite. Makikita sa nasabing video ang iba't ibang bayolenteng akto ng babae. Habang walang patid ang pagwawala at paninigaw nito ay nagtaas ito ng kanyang dirty finger sa mga kahera. Ilang sandali lamang ay inambahan din ito ng suntok ang isa pang service crew bago ito manakit gamit ang kanyang dalang bag. Agad naman itong nilapitan ng ibang upang awatin, ngunit deadma rito ang babae na nagawa pang manampal. Kalagitnaan ng kaguluhan ay sinubukan niyang umalis sa fast food chain. Ngunit pinigilan naman ito ng kanyang mga nakaalitan na nais siya umanong isuplong sa mga otoridad. Umani naman ng samot-saring komento mula sa netizens ang naturang video. Dito ay binatuk- binatikos ang babaeng nagwala, maging ang security guard rito na anila ay walang ginawa sa insidente. Wala pa ring malinaw na detalye hinggil sa dahilan ng kanyang pagwawala at pananakit ng service crew.
Nagwawala na talaga.